Usec, doon sa independent commission na binubuo, can you give us an idea kung gaano yung scope ng power niya? Meron po ba itong, magkakaroon po ba siya ng subpoena power para maipatawag yung mga taong nasa sangkot doon sa mga anomalya?
Noon po ay sinasabi po natin na mukhang walang subpoena power, pero ang nais po ng Pangulo sa nasabing Independent Commission ay mabigyan po ng lakas, mabigyan ng ngipin para po mas mapatupad kung ano ang mandato ng Independent Commission na ito. At nais po ng Pangulo na magkaroon po ng subpoena power ang Independent Commission.
Ma'am, follow up lang po dun sa Independent Commission. When can we expect an executive order from the President regarding po sa establishment nitong commission?
Finalizing na po. Nasa inaayos na po at may draft na po, but finalizing pa rin po sa EO.
Last na, ma'am. Si Mayor Magalong last night, he said na he's very much willing to be part of that commission. May reaction po ba yung palace?
Hindi po tayo makakapagsalita patungkol po dyan. Depende po sa Pangulo yan kung sino po yung i-appoint niya bilang miyembro po ng Independent Commission.
Thank you, ma'am.